Subukan na natin yung ating ginawang ano, ginawang daan. Kung kakayanin na ba niya mag-atras doon na may karga, no? Ayun na mga bay, yung truck ay paano na doon, paakyat na doon at ayan, dinam na niya mga kabets. Oh, oh, success yung paggawa natin ng daan. Maganda paggawa ng daan. Ayun mga bay, andito na yung truck. Susubukan na natin yung ating ginawang ano, ginawang daan. Kung kakayanin na ba niya mag-atras doon na may karga, no? So, yun ang ginawa nating daan kanina. Uh, ludingan lang natin yung ating kaibigan na truck mga bay, mga kabits, no? So, shout out na lang dyan sa ating mga solid supporter at sumusuporta sa atin. Ayan, shout out sa lahat ng mga uh, taga Planet sa World, especially kay Nay Mupant at sa buong team. Shout out sa lahat at God bless sa ating lahat at ingat kayo sa palagi sa anumang ginagawa nyo. Ayan, kung saan panig man kayo ng mundo at ingat-ingat at God bless. At sana nasa mabuting kalagayan kayo mga bay, mga kabits. At sa ano na rin sa Sagip Squad, ayan, kay, especially kay Tata, uh, kay ano, kay Kuya Jerry at saka Kuya John. Ayan, shout out na sa ating mga sumusuporta sa atin. Uh, wala tayong walang sawang pasasalamat po uh, mula sa puso. Ayan, sa kay Kuya Jerry at Kuya John at sa buong team sa Sagip Squad, no? Ayan, shout out na rin sa lahat ng ano. At sa Barrio Sprakatak uh, na, na nagpa-challenge sa atin sa Revenue Challenge na ano, para man, man makapatikim, ah, para naman makatikim tayo ng sahod sa Y T. Ayan, maraming maraming salamat Idol Sprakatak T V. Ayan, uh, maraming maraming salamat at lagi uh, sana nasa palaging ano ka, palaging healthy ang iyong katawan, Idol Sprakatak T V. At maraming salamat po sa iyong kabaitan na sinir mo sa amin. Ayan, talagang napakabait ni Idol Sprakatak T V. Yun. At sa ano na rin, sa buong Barrio Sprakatak members, no? Ayan, maraming maraming salamat, especially kay ano, uh, kay Kasiksi Angel Renz, ang muse ng Barrio Sprakatak. At talagang napakabait at walang sawang sumusuporta sa atin at sa buong ano na rin. At shout out na rin kay ano, kay Bay Sander, ayan, Bay Ado, Bay Wailingaw at Ma'am Lynn Erat, uh, Lynn Official, ayan, shout out at sa kay Bay Dos, uh, sino pa ba yung iba dyan na ano? At sa ano na rin, sa Motianon Vloggers, maraming maraming salamat po, especially kay Busing Aljen na nagbuo ng Motianon Vloggers at sa ano na rin, at sa lahat-lahat ng Motianon Vloggers kay Hanat thirty-one Vlogs, uh, Piling Vlogger thirty-nine, uh, Kataurus Vlog, Ming the Dreamer, Rakitirang Inday, Tripod thirteen, Jusiden Vlogs, um, Miss Jill, by, by Y Lingaw, by Sander, by Ado. Uh, especially kay ano, palagi natin nakalimutan na ang ating madam, si Madam Vanessa, na sumusuporta din sa atin. Shout out dyan, Madam Vanessa, uh, from America. Ayan, napakabait at napaka-humble na ano, na babae si Madam Vanessa. Alright. O, sino pa ba yung ano dyan? Sa Mutianon Vlogger. Shout out na lang sa lahat ng Mutianon Vlogger. Sino pa ba yung hindi natin nabanggit dyan sa Mutianon Vlogger? Sa Labay Dos. Ayan. Shout out sa Labay Dos. At sa lahat na na sumubaybay sa ating video kahit na wala sa grupo, shout out na lang sa inyong lahat. At ingat kayo palagi sa uh, bawat ginagawa sa araw-araw, no? Ayun. So, napuno na yung truck. Ha? So, tingnan natin kung kakayanin na ba. Ayan na yung daan na ginawa natin mga bay, mga ka-B H kanina, no? Tingnan natin kung kakayanin na ba umatras yung truck doon. Ayan na. So, last na to. Last na natin to lagay at tingnan natin kung kakayanin na ba. Alright, so ayan na mga bay, mga ka-B H, sa ating kunan ng video yung truck kung kaya ba niya talaga na umatras doon paikot. Alright, so ayun na yung truck mga bay, mga ka-B H. So, patras sa yung ating kaibigan. Shout out pala sa ating kaibigan si ano, si Doro. Ayan ang ating napaka ano din, ah, napaka-humble at napakabait din na ating kaibigan. Ah, bali yung ano natin dito. Ah, team natin ay ano lang, team kain yung team natin dito. Walang inuman tong team natin dahil pare-pareho kaming hindi umiinom, kaya medyo mano maganda yung team dito. At ayun na mga bay, yung truck ay paano na doon, paakyat na doon at patras lang. Ayan, parang nasobrahan nata at abante lang kaunti. Ayan, kayang-kaya naman. Maganda, maganda yung pag ano, maganda yung paggawa natin ng daanan. Ayan oh, talagang kayang-kaya umatras ng truck. Ayan na mga ka-B H yung truck. At papunta yan doon sa may long arm na backhoe. So, bale yung long arm ang siya yung taga-patag doon mga ka-B H. So, ayan na yung long arm mga bay. So, yun na. Yung truck mga ka-B H, andun na yung mga ka-B H. Yung, yung mga seat pile dyan ay hindi pa natin na itanim gawa ng ano, gawa ng nasira pala yung vibro. So yun na napatras na yung ating kasama. Bali, yung inuna natin dyan mga kabets, yung panambak natin. Ayan yung daan, yung ginatawag doon na access road para sa project, para na rin sa mga ano, sa mga produkto ng mga tao mga kabets. Alright. So ayan na yung ating kasamang dump truck mga bay. So patras-patras na. So kung kakayanin yan, hanggang doon talaga yan. Kung hindi siya ano, mag bumaon siya dyan. So, pero kaya naman talaga at hanggang dyan lang ata. So dyan na yan yung ida mga kabets, at ano na lang, ah, ikatag na ano na lang yan, patagin na lang ng ating kaibigan long arm. So yan, dinam na niya mga kabets. Oh, oh, success yung paggawa natin ng daan. Maganda paggawa ng daan. Ayan na yung maganda paggawa ng ating daanan mga bay. At ayos, talagang hindi siya mahihirapan. So ganun lang, uh, ano lang talaga, tulungan lang ka trabaho mga bay, tulungan lang talaga dahil ang pagtutulungan ay makagaan ng uh, gawain kung ano mang ginagawa o ano mang eh, klaseng trabaho. Pag nagtulungan talagang magagawa. Alright mga bay mga kabets, hanggang dito lang ating video. Maraming maraming salamat po at shout out sa lahat, sa lahat-lahat ng sumabaybay, sumusuporta sa atin, no? Maraming maraming salamat po nila Idol Marvin, Idol ano dyan, nilang Tol Pukyong, ayan, Tol Joel, shout out na rin kay ano, Tol J B dyan, shout out na rin sa kanila, no? Ayan, sa lahat ng sumubaybay sa atin, maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli na lang mga ating video. Hanggang dito lang ating video. Maraming maraming salamat po. Babu!